sixty years na nagtutukneneng dito sa Mandaluyong. thirteen years old pa lang daw siya, nagtutukneneng na siya. Ito si Aling Elizabeth. Puntahan nyo na, let's go!
Hi guys! Super yummy goodness lang ba ang hanap nyo? Yan! Dito tayo ngayon guys ha. Sa kahabaan ng Barotac Drive, corner Maria Clara. Kanto lang ng Petron guys, papasok lang ng konti. Yan. Makita nyo dyan yung tindahan ng Tokneneng na sixty years na. Punta natin, let's go!
So ayun guys, nakakamangha nga to si Aling Elizabeth eh. seventy-four years old. Nakwento niya nga, minsan nga talaga, halos hindi siya makapagtinda kasi siya lang talaga mano-manong nagbabalat ng itlog, namimili, naghihiwa ng sibuyas. Lahat hanggang sa pagbenta, siya lang mag-isa. Kasi hindi siya umaasa sa mga, mga anak niya guys. Ayan, ano, nagsasarili talaga siya para itaguyod yung sarili niya. Wala na siyang ano, asawa, ganyan. Kaya sabi niya nga nung ano, minsan hindi siya makapagtinda kasi kulang siya sa puhunan, pinangutang niya sa Bombay, ganyan. Kaya kung gusto niyo siyang tulungan, puntahan niyo si Aling Elizabeth guys ha. Let's go!
So ayan guys, sixty years na daw to si nanay eh. Ano pangalan mo? Si Nanay Elizabeth guys, sixty years na nagtotokneneng. Dati, doon siya nakatira, nalipat siya doon, at kung saan saan, nasunugan pa siya guys. Ayan. Pero tuloy-tuloy yung business niya. Puntahan nyo dito guys ha, ang best na Tokneneng sixty years, grabe, napakatagal na nun. Tignan natin, let's go. Mm. Lagi ako dito eh. Gustong gusto ko yung suka ng tapos maraming sibuyas. Tapos yung pinaka-butter niya, manipis lang. Suabe. Mm. Kala ko nga dati, hindi na ito nagtitinda eh. So, pasulpot-sulpot lang siya guys. Kasi minsan, hindi siya nagtitinda. Hindi kinakaya ng oras. Kinabukasan na siya. Siya lang lahat to eh. Mano-mano yung mga suka. Lahat siya lang. Kaya kung kikrave kayo sa Tokneneng, gusto matikman yung sixty years na Tokneneng, punta nyo sa Nanay Elizabeth. Ang pahintay nyo? Tara, let's go! Tatlong klase yung itlog nila dito. Pero kaso mabilis na uubos eh, pagkalapag eh. Meron ditong ano, itlog na malaki, itlog na maliit, tsaka penoy.
Minsan, minsan up, minsan apat mayroon akong balot.
Ah, may balot din.
Oo.
Hindi ko yung naabutan ah.
Ayun, hindi. Kasi yung Pinoy ang
Ang mga ano,
ito, Pinoy.
galing na eh. So ayan guys, kaya kung gusto niyo ng masarap na Tokneneng, kwek kwek at kung ano-ano pa, puntahan nyo to si Nanay Elizabeth. Let's go!